Magandang gabi sa inyo mga friends. Nandito tayo ngayon sa may Caranglaan District sa siyudad ng Dagupan. Dito po yan sa aming lalawigan ng Pangasinan. Ipapakita ko sa inyo itong mga iba't ibang uri ng parol na kanilang ibinebenta. Tignan nyo oh, kumukutitap. Iba't ibang kulay ang kanilang mga ilaw. Ang gaganda. Paskong Pasko na talaga. Welcome to my channel! Balik tayo dito sa mga parol na pinapakita ko sa inyo. Naging tradisyon na natin mga Pinoy na tuwing sasapit ang Kapaskuhan na maliban sa mga Christmas light at Christmas tree ay naglalagay tayo ng mga parol sa ating mga bahay. Bali, tinanong ko yung mga vendors kung magkano ang benta nila nitong mga parol. At ang sabi nila ay depende sa laki at estilo ng pagka-design. Merong one K, two K, three K at higit pa. Pero pwede nyong tawaran. Kaya bumili na kayo mga friends ng inyong mga parol. Madali lang itong hanapin dito sa siyudad ng Dagupan. Enjoy watching lang po mga friends at panoodin nyo ang vlog kong ito hanggang sa dulo. Okay?
Napakaganda talaga mga Prenz, oh. Ang dami kayo mapagpipilian. Mga iba't ibang uri ng parol. Magandang isabit to sa inyong bahay para ma-feel nyo ang diwa ng Kapaskuhan ngayong taong twenty twenty-four.
O ano na mga friends, bari hanggang dito na lang ako. Bari ipinakita ko lang sa inyo itong mga ibinibenta nilang parol dito sa may Caranglaan District sa siyudad ng Dagupan. Bago ako tuluyang magpaalam, ay shoutout pala sa mga vendors ng mga magagandang parol na to. Shoutout po sa inyo! Gaya ng dati ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aking channel. Paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Paki-hit yung button bell para updated kayo sa mga darating ko pang mga panibagong vlogs. Okay? Kita-kits ulit tayo next time. Binabati ko kayo ng Merry Christmas twenty twenty-four at Happy New Year twenty twenty-five. Paalam na po!